Start tayo kung paano magtayo ng isang coffee shop. Ang mga kailangan. Ang mga gagastusin. Paano naman natin sisimulan ang Sante Business? Login lang or download. May one-time payment ng membership fee for Sante Builder Pack. May mga kasama ng add-ons and Sante products to get you started agad-agad. Hindi pa tapos ang gastusin. Coffee machine, coffee beans, milk, sugar, di pa kasama ang mga deliveries dito. Kulang ang inventory? Solve ka na sa Sante app. Safe and secure din ang customer service portal to know the status of your account. May I take your order, please? Enjoy your coffee. Enjoy your coffee. Flexible hours, mataas ang return, ang kita, depende sa'yo. May other ways to earn as you grow your own organization. Maraming incentives for top performers. May gadgets, kotse, travel, house and lot, at marami pang iba. Ito lang ang kita on a good month. Para lang mabawi yung puhunan na nilabas kahit papano. Ganito naman lahat ng negosyo. Kailangan lang talaga maghirap sa umpisa, pero worth it siya. Sa Sante Partnership Program, depende talaga sa oras mo. Hindi lahat may time, pero namamanage ko naman ang pagiging partner habang may iba pang ginagawa. Sa mga negosyo tulad ng coffee shop, malaki talaga ang kailangan ng investment para makapagsimula. Sa Sante, maliit lang ang puhunan at pwede ka na magsimula kumita. Ano kaya ang magandang negosyo sa tingin nyo? Dito na tayo sa Sante Partnership Program. Let's live more, do more.